Ay, siya nga pala, anak. Andito lahat ng mga gamit mo. Ha?
Larong ko.
Oo, wala tayong maiwan.
Maraming salamat at kahit ano nangyari sa akin, tinulungan mo kami.
Walang anuman. Paano? Alis na ako. Tsaka nga pala, huwag kang alis ng bahay ah. Mauna na ako.
Sige, mag-iingat ka.
Yun pala, kaya wag ako lalabas kasi meron pala siyang girl na kasama doon. Nakangkas yung girl sa kanya na parang sabi ko, ay, parang hindi siya yung lalaki na para sa akin.
Niloko mo ako. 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 Bakit? Niloko mo ako! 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 Bakit? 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 Niloko mo ako!
Somehow kasi parang dun siguro nag-open eh. Dahil sa engkantong yun, parang nakakakita ka ng ganun. Ang dali kong makaramdam. Since siguro baka open yung third eye na sinasabi nila, yung mga ganun.
Hirap na talaga mga anak. Parehas lang tayo. Magmamahal sa atin.
Hindi kasi dapat binibigyan ng puwang ang galit sa puso. Para hindi magkaroon ng puwang ang dyablo sa ating buhay. Lumayas ka sa katawan ng babaeng ito. Ngayon din.
Ate, mahal kita! Mahal na mahal kita! Hindi ako natatakot! Lord, pagalingin niyo ate ko!
Lumayas ka sa katawan ng babae.
Ate, mahal kita! Mahal na mahal kita! Ate, mahal kita! Ate, ate!
Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka sa katawan ng babaeng ito. Ngayon din.
Ate, mahal kita! Mahal na mahal kita! Ate, mahal kita! Ate, ate!
Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka sa katawan ng babaeng ito. Ngayon din.
Kasi nilagyan ako ng rosary sa chest. Humaba yung dila ko. Tapos na sumabit yung rosary, naputol sa harap ng maraming tao yun ah.
Mahal na mahal ka namin, anak. Kahit nawala yung tatay mo, gagawin ko ang lahat, maitaguyod ko lang kayo. Mahal ko yung bawat isa sa inyo.
Nay, may sasabihin po ako sa inyo. Nung bata po kasi ako, pakiramdam ko po hindi niyo ako mahal eh. Kaya nung may kumakaibigan sa akin na anino sa puno natin, natuwa po ako.
Eh kasi naman po pag nag-aaway po kayo ni tatay, nadadamay ako at nagagalit din po kayo sa akin. Kaya't sabi po niya, pag nasa hustong gulang na daw po ako, kukunin daw po niya ako. At dahil bata pa po ako nun, pumayag po ako.
Anak, patawarin mo ko, ha? Medyo magulo lang isip ng nanay noon. Pero ngayon, kahit anong mangyari, hindi ka namin pababayaan. Hindi mo na kailangan ng kaibigan. Andito kami ng mga kapatid mo. Magsisimula tayo ng panibago. Tanggalin mo na sa isip mo yung mga malulungkot na bagay. Ha? Alam ko darating ang panahon, may taong nakalaan na para sa'yo na magmamahal sa'yo ng tapat. At hindi ka na makukuha ng masamang espiritu na yon.
Umuwi kami ng Manila, kinat ko yung communication. Nagkaroon na ako ng mga friends, so masaya na ako, ganun.